Ikaw ba ay madalas magpadala ng balikbayan box o pasalubong mula sa ibang bansa papunta Pilipinas? Paano mo malalaman kung ang balikbayan box mo ay safe at hindi na-scam? At paano mo rin malalaman kung ang isang shipping company ay legit? So kung first time mo o isa ka sa mga nagpapadala ng package mula sa ibang bansa, ituturo ko sa iyo ngayon kung paano mo malalaman kung scam o legit ang isang shipping company. Tara, umpisa na natin. Ayon sa balita ngayon, madami ang naiipit na bagahe sa Department of Customs na halos 2 taon nang nakatenga at hindi mailabas dahil sa walang kaukulang mga papeles at wala ring courier na nag-aasikaso nito. Sa madaling salita, inabandon na ng mga shipping company at hinayaan na lang na nakatenga sa loob ng customs. So, alamin natin kung ano-ano ang mga dapat mong malaman bago ka magpadala ng balikbayan box sa Pinas. Ngayon, alamin natin ang mga bagay na dapat mong ikonsidera bago kayo pumili ng courier o shipping company. Okay, number 1, ask for referrals. Ibig sabihin, pwede kayo magtanong sa inyong mga kaibigan, sa mga kamag-anak o mga katrabaho kung madalas sila nagpapadala o kung nakapagpadala na sila sa isang courier o shipping company. Pwede niyo silang tanungin sa kanilang mga experience at kung ano ang naging resulta ng kanilang pagpapadala. Okay, isang bagay yan. And then number 2, pwede rin tayong magbasa ng mga review. So kadalasan kasi ng mga courier company, lahat sila halos ay mayroong sariling website. So pwede natin bisitahin ang kanilang mga website at hanapin natin ang mga review mula sa luma hanggang sa bago. Meaning, kung meron silang mga positive o mga negative reviews. Mas maganda kung mas marami ang positive reviews. Okay? So number 3, consider din natin ang speed of delivery. Okay, ganong katagal ba sila mag-deliver? Halimbawa, galing sa abroad, galing sa Saudi, papunta sa Pilipinas, ganong katagal ba? At dalawang klase ang kanilang delivery. Pwedeng by sea or by air. Okay, so at least alam nyo o estimated nyo kung kailan siya darating dito. Okay? So number 4, check on experience. Ibig sabihin, ganong katagal na nag-ooperate yung shipping company na yun o yung courier na yun at Kukonsider din natin ang size ng kanilang company. Meaning, ganong karami ang kanilang empleyado at kung gaano na sila katagal at ang kanilang experience. O sigurado kapag mas matagal na isang company, mas malaki na ang kanilang experience at mas madali na nilang mai-handle ang mga situation. Okay? So number 5, special care shipping. Meron din tayo mga pinapadala na mga fragile o yung mga babasagin o yung mga dapat na ingatan. Paano naman nila hinahandle o hinahawakan ang mga ganitong klaseng shipping? Ilalagyan ba nila ng mga palaman like na mga bubble wraps and everything kapag kailangan ingatan. Okay? So tanungin nyo rin sila kung paano nila ginagawa yon at paano nila iniingatan. Okay, number 6, tracking capability. So lahat din ng cargo company ay may kakayahan na mag-track ng kanilang mga goods o mga bagay na pinapadala. Okay? So, ang tracking ay importante at ito ay magbibigay sa inyo ng peace of mind kung nasaan na ang inyong bagahe. Okay? So kailangan alam nyo ang detalye mula sa inyong courier. Okay? So, tanungin nyo lang ang kanilang tracking. Okay? O tracking number. Number 7, areas they covered. Hanggang saan ba ang sakop nila? Ganong kalaki o ganong kalawak ang area na sineservisan nila. Many courier services specialize in particular industries kasi depende yan sa mga pinapadala natin. Merong maliliit, merong malalaki, merong kotse. Okay? So, kung ano yung specialization nila, kung ang ipapadala nyo ay box-box lang, kamukha lang ng balikbayan box. So, kung marami na rin sila na padalang ganon, well, good and fine. At least, may experience na sila sa ganon. Okay? As much as possible, hire a courier that can handle both international and domestic. Okay? Advantage po yan kung international at domestic ang kanilang deliveries. Okay? And number 8, kailangan meron din silang door-to-door delivery. Okay? So, pero hindi lahat nagpapa-door-to-door, pero marami pa rin na namimili na gusto nila ay door-to-door ang delivery. Okay? Kaya lang, pag pinili nyo to, mas mahal kumpara sa kayo ang pipick up doon sa kanilang bodega o storage. Okay? So, considered siya na special service. Mas mahal nga lang siya, pero kampante nga naman na di-deliver sa harapan mismo ng bahay mo. Okay? So, next.
How to know if a courier is a scam? So, paano naman natin malalaman kung hindi siya totoo o scammer lang siya? Yun lang ang purpose niya. Okay, number 1, you can verify that the company is registered o licensed. Okay, so yan ang unang-una nyo itatanong. Sila ba ay may rehistro at may lisensya? Okay, so kapag ka meron sila na ipakita sa inyo, well and good, at least basic steps, alam nyo na na sila ay legal o hindi. Okay, pag walang naipakita, meaning may problema. Okay? And then, next, number 2, verify your agent details. Kung sino man yung tumawag sa inyo sa cellphone o kaya sa email, normally, pag nagbigay sila ng contact details, ay binibigay ang company name o company information. Especially kung merong mga link na binibigay. Okay? So, kung binigyan ng link, una, check nyo muna yung website address bago kayo mag-click. Okay? So, check nyo muna. Kung halimbawa, LBC yung cargo na in-expect nyo. So, dapat ang website nila is lbc.com o connected sa lbc.ph, halimbawa. So, basta connected sa LBC. Isa yan sa mga. So, pag kinlik nyo yung link na binigay niya sa inyo at assuming na sila ay scammer, ang inyong mga information ay delikado. Okay? So, makukuha nila mga basic information nyo, kamukha ng device information, yung inyong location, at iba pang mga data, katulad ng mga bank accounts and everything. Masisilip na nila yan. Okay? O number 3, unexpected and urgent request for money. Okay? So, yan ang mga kadalasang ginagawa nila. Minamadali kayo na magbayad or may babayaran pa. Okay? Or may kulang doon sa binayaran at kayo ang magbabayad. Okay? Isa pa, nagre-request sila ng financial information. Mamaya, papakita ko sa inyo yan. O kaya ay nagtatanong sila ng mga personal information. Okay? Kasi katulad nito, meron tayong example dito. At ganito ang eksaktong sinasabi nila sa kanilang email o message. Your delivery package with the tracking number of so-and-so is ready to be shipped. Okay? So ready na raw. Your remaining shipping cost is 100 pesos. And this should be paid within the next 3 hours. Napansin nyo, next 3 hours. So minamadali kayo na bayaran nyo within 3 hours or your delivery will be canceled. So nandito na yung pananakot, ano, na pagka hindi kayo nagbayad, cancel yung inyong delivery. Okay? So meron niyang malaking possibility na ito ay scam. So complete 100 pesos payment now, especially yung exclamation point na yan, ano, tatlo pa. Okay? Ibig sabihin, pinapabayaran sa inyo at minamadali kayo. Yan po ang isa sa mga example.
Ang legal na courier ay hindi ganyan at formal sila kung magbigay ng message. At normally, merong mga information na galing sa company mismo, katulad ng company name, company number, location, telephone number, etc. Okay? So, pagka ganyan lang kasimple, alam nyo na kaagad. Scam. The next, number 4, check the tracking number and compare. Okay? So, paano nyo malalaman? Ang tracking number ay merong 8, minimum of 8 characters and maximum of 40 characters. Ibig sabihin, combination ng number at combination ng letter. So, paano nyo malalaman? So, una, pwede nyo tawagan yung sender, kunin nyo sa kanya yung tracking number kasi normally pag nagpadala kayo ng bagahe, ibibigay din sa inyo ang tracking number. Okay? So, kunin nyo dun sa sender yung tracking number and then i-compare nyo kung kapareho dun sa nagpadala sa inyo ng text o email. Okay? So, example, we are having issues in releasing your package from our local warehouse. Are you sure your address input is correct? So, okay, isa to sa mga phishing o scam technique. Okay, so ang gusto niya mangyari dito ay magbigay kayo ng information sa kanya. Okay? So, please update your shipping address. Okay? And then click this link. Kaya kung mapapansin nyo, yung link na binibigay niya sa inyo ay medyo kaduda-duda. Okay? Dahil track, 3K, meron bang 3K na track? So, dun lang sa unang-una, io.track. Wala naman tracking company o courier o shipping company na nag-i-start sa IO. Lahat yan, first name, kung ano man yung pangalan ng shipping company. Okay? So, definitely scam. And the next, ito, konting reminder, a text scam never mentioned. Okay? So, hindi nila sinasabi ang kanilang delivery service, kanilang tracking number, o suspicious ang kanilang link. So, ang pinaka-importante lang ay huwag kayong mag-reply at huwag niyong i-click ang mga links na binibigay. Dahil alam niyo na, pag click niyan, malaking problema. Okay? So, next. So, what to do next if it is a scam? Kung na-scam kayo, ano ang pwede niyo pang gawin? So, number 1, contact your delivery courier. So, dumiretso kayo dun mismo sa nagpadala o yung courier kung saan siya nagpadala. From there, makakakuha kayo ng valid information. Okay? So, get the information from the sender. Sa kanilang manggagaling information at yun ay siguradong legit.
Okay? Pangatlo, get the package tracking information through your delivery service official web portal. Okay? So, kamukha na sinabi ko kanina, LBC ang example. So, lbc.com or lbc.ph, doon nyo makukuha yung legit na tracking information. Okay? So, pagka ibang website, definitely scam. Okay? So, kung inaakala nyo, number 4, if you think if it is a scam, so stay calm and report to the authority. Kasi nandyan na yung pananakot, nandyan na yung scarcity, nandyan na yung kailangan kayo magbayad. So, pwede nyo siyang ipablatter sa police, sa NBI, o sa malapit sa inyo na pwede nyo pagsumbungan para meron kayong pruweba na kayo ay ini-scam. Okay? So kung kayo po ay bago sa ating page, makikita niyo po ang ating channel, ProMag TV, at yan po yung ating mga ina-upload. Meron po tayong SS tutorial, meron po tayong PhilHealth tutorial, meron din po tayong mga tutorials para sa Lazada, technical tutorials, meron din po tayong mga scams tutorial. At huwag niyo lang po kakalimutan mag-like, subscribe, and hit niyo na rin yung bell para updated kayo sa ating mga bagong videos. And i-follow nyo na rin ang ating FB page. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat ulit sa inyong panonood at sana may natutunan na naman kayo sa ating video na ito, FB page. So mula po sa ProMag TV, maraming maraming salamat po and God bless.